Talong na naman.
<laughs>
Ah, pag namuha po ito.
Oo, marami-rami yan.
Everybody happy.
<laughs> Flat yung ating motor. Mabuti dito merong mga nagbubulkanay.
Kaya tayong buldi na.
Eh, yan, okay na yung ating paunti-unti. Madadagdagan din natin to. Yan, what's up mga kabida? Isang magandang araw po sa ating lahat. Ayan, sa video ito, ah, dito tayo sa bakuran at uh, meron dumating na binhi. Ayan, magtatanim na yung mga uh, kabarangay namin dito sa lupain. Ayan, sa ating bakuran. Ito yung mga dala nilang tanim, oh. Kamatis, three hundred pieces daw to eh. Kamatis, talong, sili. Yan, three hundred pieces. Siling panigang to mga kabida. Yan. Tapos talong, kamatis. Yan, meron na rin naglilinis dito. Yung kapatid ko tsaka yung uh, meron na din ng butas-butas dito rin. Gumawa na sila ng butas-butas dito para makapagtanim sila. Yan, bali yung iba wala pa. Naghihintay pa sila mga kabida. Update natin yung mga pechay natin. Tumubo sila dito sa bagay pag uh, walang ganong tumubo dito sa taas. Uh, ilipat na lang natin to dito. Mm. Yan. Dito meron din mga tumubo. Pati damo tumubo. Tapos mamaya pala mga kabida. Mamaya pala mga kabida, bibili na tayo ng uh, upuan. Medyo umaga pa, maaga pa kaya di pa tayo maalis. Update natin itong mga kalabasa natin. Yan, bali gumagapang na rin sila. Oh. May bunga na rin yung blueberry. Yan, meron siyang bunga. Ganyan pala yan. Ah, may bunga siya, oh, yung blueberry ni Untol. Yan, bali itong lupa na to, yan sa kapatid natin. Sa kanya to. Mga papaya. Yan. Ito hindi ko alam kung anong klaseng halaman to.
Medyo lumilintik. Konti yung tumubo. Kaya konti yung tumubo. Bagay marami to. Ililipat na lang natin dito sa area na to. Sa kabila, meron din mga tumubo. Kaya konti din. Ayan. Ayan sila. Marami naman tumubo kaysa sa mga pechay nating itinanim. Isinabog. Meron din kalabasan tumubo nga dito. Ayan. Hindi sila pare-pares ng taas ng mga kamatis natin mga kabida. Merong mataas, meron naman mababa. Talong, medyo pangit yung talong natin. Kailangan siguro ito ma-sprayan kasi may umakit ng mga langgam oh. Spray siguro dito para sa mga insekto. Sa mga sili. Yung sili okay naman eh. Maganda siya. Maganda yung mga sili, yung tubo niya. Ito bali mga kabida, ha, nagtatanim na sila. Yan, nagtatanim na po sila dito. Yan, nagtanim na sila ng mga kamatis. Yan. Shout out. Damile, shout out. <laughs> Ayan.
Ah, good morning. Ay, nanlagyo.
Good morning, good morning. <laughs>
Magandang umaga po.
Yan, nagtatanim na po sila kamatis.
Nagtatanim po kami ng kamatis para po may pagdating ng araw, may aanihin po kami.
Araw. Yun.
Ayun.
<laughs> Marami-rami yan, no, Damile.
Oo.
three hundred pieces daw yan mga kabida. Sari-sari, may talong, may kamatis. Yan, tapos merong ang tawag niyan, sili. Siling panigang.
Sili.
Yan, shout out po. <laughs>
Kaya pag namuha po ito, pwede po kayong kumuha para everybody
Oo, libre lang po, no.
May wala.
happy.
<laughs>
Everybody happy.
May wala yung kaya.
Oh, ligtas siya rin.
Oo.
Ay, bali, si nanay yan, ha, nagtatanim na rin po.
Hello po.
<laughs>
Nagbablog kasi.
Yun, sana maraming bunga at uh, mabuhay.
Oo. Para mas
Okay.
<laughs>
Kaya kami kinukumukan.
Ayan, nagtatanim na po sila.
Bilbil ko ako apipit.
<laughs>
Masakit.
Ayan, pati dito sa gilid nagtatanim na mga kabida. Ayan, kamatis.
Tara, doon tayo.
Ang bilis lang pala pag marami, no?
Mm.
Pag maraming tao, mabilis lang magtanim. <laughs> Di tulad ko nung nagtanim ako, ang tagal. Ah, sandali na nalagyan nila ng tanim mga kabida. Ayan, tapos magdidilig na daw sila. Ito yung classmate ko to. Shout out, classmate. Classmate, shout out. <laughs>
Ay, timbo kay Kiri
Ay, tugtugan ko no kanina.
Sa, sa.
Oh, may panugto ka po No, karin kaya kayo.
Ay, hindi talagang panugtog. Ha?
Ah, naano yung ka?
Ayan, bali talong po yung itatanim naman dito.
Guwabas.
Oh, ito po ngayon, talong naman.
Mabayo yun.
Talong naman.
Kaya na umamot mabayo.
Talong naman po ngayon. Kanina kamatis, ngayon talong na naman.
Ay, alam mo kapi-kapi na.
<laughs>
Ah, namuha po ito.
Oo, marami-rami yan.
Everybody happy.
<laughs>
Malagila pa muna lang na.
May ulam.
Ay, ulam, oh. Yan, tulong-tulong pag marami mga kabida. Saglit lang yung pagtatanim.
Kaya pa makatanam pin, ay.
Subok tayo na magtanim ng isa. Tanim din tayo dito. So maraming langgam baka. <laughs> Yan, abangan nyo po sa vlog ko ha. Panoorin nyo. <laughs>
Namunga. Namunga. May part two.
Kaya man dilig.
Balasenas la rin.
Oo, Balasenas lang.
May ano?
Balasenas is talong mga kabida.
May tutubo ba rito? May ano to? May bato.
Ay ba to? Pwede yan na lang po. Eh, kaya yakin may kidik gabon. Sa may... Yan, nagdidilig na rin po yung iba para mabilisan. <laughs>
Gayam no kanin binan tayo mo. Kanila kaya malana.
Na ano po?
Itong bulong. Nilabas sa metro tugal.
Ah, basta matugtugal lang.
Lalo na ano mo mapali oh.
Ayan si Papa.
Mga dali kayo po.
<laughs> Pag namunga yan, marami yan mga kabida. Ah, pwede lang pong dikit-dikit. Pwede lang dikit-dikit din. Then Balasenas, pwede lang madikit. Yan din.
Dapat, dapat po tumatagula, lalabas kita tayo.
Ano?
Pero po sa talon.
Yan mga kabida, halos natapos na yung kamatis tsaka mga talong. Bali sili na lang itatanim. Ah, marami-rami na yung marami-rami na yung tanim natin dito. Siyempre tayo rin mag-aalaga nito niyan. Ah.
Oo, sa Laguna. Ah, sa Gula. Ay nga balo ito rin.
Ngayon, inuwinda na yan.
Medyo sawa yan, may dati nga kami, buri mo, di pa pira diktor. Ang buri naman, ito tama magpasuso na eh.
Kubit-kubit na.
Eh, takang niya nga
Pwede pa gina. Masanting mo rin po yung gabong kayo. Opo.
Lalo na isang primero. Tunay ng karintan wari sa ganda, eh. Aliyo ng kayo. Oo. Ita pwede ka mag-maintain, pero ali totally na yakin yung ano makanyan. Pati sa pera, hindi mo.
Wala.
Ang niya ko niya nga doon, yung narayan eh. Tikman ko naman yung mapatutong gata para itam ko marabita na
Pwede po, kahit ano lang po.
Kasi marugo kami ito, puro potak ng buwan na sarap ng tayo. Yang may mo ito pa nila ito,
Ayan mga kabida, bali konti na lang sa mga three hundred pieces na punla. Ayan, natapos na. Yun. Tapos sa three hundred piraso, ang dami mga kabida. Yan, so bali tapos na silang magtanim mga kabida. Yung three hundred pieces, natanim na nila dito. Yan, sa area na yan, kung napapansin yung mga basa-basa na yan, diniligan nila. Yan.
Tapos dito sa kabila, napuno na rin. <laughs> Ah, diretso na, marami na tayong tanim ngayon. three hundred pieces yung tinanim nila. Tapos meron tayo seventy. Oh, marami-rami na yung tanim natin. three hundred seventy pieces. Yan, sana lahat mabuhay ito. Itong mga tanim na ito para marami tayong aanihin. Pero tayo mag-aalaga sigurado nito mga kabida. Dahil di nila maalagaan talaga to kung sakali man. Kasi malalayo yung mga bahay nila. Yan. Bali sa project nila sa baryo, sa barangay, yung kanilang tupad. Yan. Dami na. Ayan, mga kabida, uh, magbibihis lang tayo tapos uh, pupunta tayo at bibili na tayo ng upuan para tawag nito, uh, makumpleto na yung ating mga uh, gagamitin sa ating negosyo. Ayan mga kabida, samahan niyo ako sa aking pagbiyahe. Ayan mga kabida, uh, nakabihis na tayo at uh, pupunta na tayo doon sa bilihan natin ng uh, tawag nito, upuan. Kasama natin yung bayaw ko, siya yung may alam naman doon na bilihan at uh, makakamura doon sa uh, pwesto na yun. Ayan, kasama natin si Miss Kabida. Tara mga kabida, uh, samahan nyo kami doon sa aming pupuntahan. Ayan mga kabida, medyo nabala pa tayo dahil na-flat yung ating motor. Mabuti dito merong mga nagbubulkanay. Nabala tayo nito. Malayo-layo pa naman. Buti wala pa tayong karga mga kabida. Pagagawa muna natin bago tayo pumunta doon mga kabida. Yan, bali nabutasan tayo mga kabida, malaki. Naipit siya oh. Laki ng butas niya. Kaya bumili lang tayo ng bago ng interior. Yan, shout out. <laughs>
Kosyal, ikaw marap kosyal, ba't pa meras kaliwang bansa? Ikaw marap kaya tabat pa meras kaliwang bansa.
Yan, shout out po. Yan. Namamasada lang sila dito mga kabida. Meron sila mga gamit.
Kaya kaya lang pag may kosyal. Ano, eh?
Ayan mga...
Tawa ng Amerika? Wala, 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 wala.
Ayan, okay na. Buti na lang merong mga nagpapasada dito. Laki ng butas niya mga kabida. Ayan, ayos na. Pabambay na lang. Alam mo ako, Sel. Salamat sa kina kuya. Yan, bali nandito na tayo mga kabida. Dito sa shop ng ating pinagbilan. Ayan, laki niya. Nandito sa Apalit, Pampanga mga kabida.
Hindi. Ayan kailangan ba? Ayan. Ayan mga kabida, ah, kinakarga namin. Alanganin yung sidecar natin, hindi siya pwedeng ah, tag nito, itayo. Alanganin siya, hindi, hindi siya mag ah, ah. Oh, pa bali pahiga lahat yung gagawin namin ito. Alanganin siya sa ano yung lima niya?
Pinagkasya ang isang daan.
one hundred twelve.
one hundred twelve. Po.
Kasi na lang natin mga kabida kasi na malayo yung biyahe natin. <laughs> Hindi na lang.
Ngayon po sa lampak ka.
Ano? Ah.
Ano na po sa lampak? Ang malambo eh. Malambo yata yung buldi na.
Hindi. Dali na na lang.
Ay, ganyan tabalong malyamangan.
Kita niya. Yan yan. Sino kakataray siguro?
Ayun mga kabida, nagkasya yung one hundred uh, ticket. Ticket. Mahirap din kapag uh, nagpa-rent ka, ganito ang gagawin mo, mahirap din. <laughs> Ayan mga kabida, okay na tong aming uh, upuan at uh, uwi na tayo mga kabida. Ayan, sakto-sakto yung karga natin, sobrang uh, dami. Kayang-kaya naman siguro yung tawag nito, yung karga niya. Dahan-dahan na lang kami ni Miss Kabida. Ah, salamat kuya. <laughs> Yan, so bali pinupunasan namin mga kabida kada isa kasi medyo malikabok pa. Kasi sa isang araw sa November, ah, to, ha? November thirty, ah, meron nang mag-aarkila nito. Kukunin ng kapatid ko. Kaya ayan, linis muna na. Linis muna tayo. Tulong-tulong kami mga kabida. May pulis na rin eh. Ah, tapos na pala ito.
Yan, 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 yan. Medyo malikabok pa sila mga kabida. Kasi galing, si, galing sa bodega talaga. Ngayong November thirty, tapos December one, meron tayong arkila. Bali maarkila lang to. Isang daan pirasong upuan, tapos sa uh, quinse pirasong uh, lamesa. Kinuha natin mga kabida talaga yung matibay. Ayan, Duratex. Ayan, baka naman. Ay, gulot na mo. Yan yung rin na
Lumangis nga na.
Yan yung malinis na labi.
Ito malinis na ito.
Yan na rin eh. Ha?
Yari na.
Ayan.
Ito yung boss namin mga kabida. <laughs>
Boss na boss, boss. Eh, nagpapatakbo na nga.
Negosyo.
Siya yung madam.
O, yan mga kabida. At okay na. Dito na yung nilagay natin dito sa ilalim ng aking hagdanan itong mga up- upuan. Yan, tapos itong mga tawag nito, lamesa. Andiyan na lang natin ipupwesto para pag isakay natin, madali siyang isakay. Nandun yung kulong-kulong. Ayos na mga kabida. Ayan mga kabida. At salamat. Uh, salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at sa mga solid kabida po natin, silent viewers, sa lahat po ng tawag nito. Uh, ko-comment, nagla-like ng ating video. Yan, sa mga hindi po nag-skip ng ads, yan, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Bali, yan, okay na yung atin, paunti-unti, madadagdagan din natin to. Paunti-unti, tapos lalaki din yan pag uh, talagang may budget tayo. At uh, paunti-unti yung kikitain natin dito, yan ang pandadagdag natin. Pandadagdag natin dito. Kapag kumita, kumita ang ngayon to sa October, uh, November thirty, ayan, tapos sa uh, December one, yan yung kikitain nun, tatago natin para uh, meron tayong tawag nito, pandagdag. Uh, iipunin natin yun para maparami pa natin to. At uh, kailangan pa natin video ganito, tapos mga lamesang mahaba. Pag-iipunin muna natin mga kabida. Yan, hanggang dito na muna yung ating mga budget natin. Ayan mga kabida, hanggang dito na lang po yung aking vlog at maraming salamat po sa suporta nyo. At uh, sa lahat po, maraming salamat. Hanggang dito na lang po. Yan, ingat po tayo and God bless. Bye bye.